Ah! Ah! Ay, nakakahilo. Baka malaglag ako. Wala pati akong kasama. Wait. Nakakahilo. Lock, tabi ako. Tabi ako. Ay, doon ako dadaan sa baba. Guys, at baka malaglag ako. Nakakatakot. <laughs> Ay, may crab! Wait, may crab. Wait, may crab. Ayan. Ay, may ipis dito. Ay, saan nagtago? Yeah. Asan na yun? Ay! Ayun. Ay, nahilo. <laughs> Nawala. Asan na yung crab? May crab. Ayun na, ayun na, ayun. Ay, hindi natin mahuhuli yung crab. <laughs> Naghuhuli ng crab. Bababa tayo guys at baka maano tayo. Bababa ako. At ano, baka madulas tayo. Ayan, ang ganda. Ayan guys, oh. Nawala na siya ng tubig. Ay, ang daming crab. Ayun oh. Nakikita nyo, ang daming crab doon nagtatago oh. Kaso ang liliit niya. Madami ditong crab. Ang liliit. Hala. Hala. Ayun. Ay, ang bibilis nilang magtakbo. Diyan pala sila nagtatago, oh. Guys. Ang bibilis nilang magtakbo.
Ganda. Tingnan nyo. Na-experience ko ito. Mag-isa lang ako, tingnan nyo, walang katao-tao. <laughs> Ah! Ah! Tingnan nyo, na-experience ko ito, walang katao-tao. Hindi ako sinamahan nila, Chi. Ang ganda! Ah! Ang ganda dito. Tingnan nyo, na-experience ko to, guys. Oh. I love you all! Sana makalimot na nga ako sa sakit na nararamdaman ko. Pero masaya ako na mag-isa ako, oh. Kahit may pinagdaanan tayo. May pinagdadaanan tayo. Ayan, napapasaya ako ng nature. Oh, ayan. Guys, napakaganda. Sa buong buhay ko. Ngayon ko lang ito na-experience na ganito. Nakikita niyo, wala akong kasama. Oh. Tingnan niyo. Oh. Wala akong kasama. Mag-isa lang ako. Shout out na lang sa iyo. Nandito pa rin ako. Hinihintay kita. <laughs> Hinihintay kita na i-chat ako or i-message man lang. Maraming salamat sa iyo sa pagmamahal mo dati na binibigay sa akin. <laughs> Hugot Probinsyana! Love you all! Ayan.